Aries, Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number nineteen, number forty at number five. Taurus, Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number thirty-four, number twenty at number fifteen. Gemini, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color silver, number thirty-one, number nineteen at number twenty-two. Cancer, Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng, ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number twenty, number nineteen at number sixteen. Leo, Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number ten, number twenty-five at number thirty-six. Virgo, Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number twenty-four, number sixteen at number thirty. Libra, Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number thirty-four, number ten at number twenty-two. Scorpio, Leo ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color yellow, number ten, number thirty-six at number twenty-one. Sagittarius, Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number twenty-four, number thirty-one at number eighteen.
Capricorn, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number twenty, number nineteen at number eleven. Aquarius, Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty, number thirty-two at number seventeen. Pisces, Taurus ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number thirty-four at number twenty-two at number nineteen.